Uh, tanungan na tayo.
Sige, go ahead, go ahead, go ahead.
Binasa mo kanina yung talata na walang ibang Diyos liban sa akin. Tama ba ito o dili?
Yes.
Tama. Ngayon, alam mo ba ang ibig sabihin ng kahulugang liban?
Walang iba liban sa kanya. Isaiah forty-three may talatang
Objection, moderator.
Yes, yes.
Objection, moderator.
Anong objection?
Ang aking tanong is categorical, sagot din niya categorical. Ang tanong ko sa kanya kung alam niya ba ang salita o ang ibig sabihin ng salitang liban. Hindi ko sinabing magbasa ka. Ang tinatanong ko sa iyo, yung kahulugan ng salitang liban.
counter, counter bro, counter.
Ah, uh, bro, bro, bro. Ma ang tanong ni Brother Jared, alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng salitang liban?
Bro, sinagot ko bro. Sinagot ko.
Ano yung an, ano yung sagot mo, bro?
Alam ko.
Ano yung sagot mo?
Wala nang ibang Diyos liban sa kanya.
Hindi, hindi. Ano sagot mo? Alam mo o hindi mo alam?
Alam ko.
O sige, alam.
Kaya nga sabi ko, alam ko.
Brother Jared, alam niya, Brother Jared.
Ah.
Ngayong alam mo, ano ang kahulugan ng salitang liban? Yung salitang liban. Yan ang aking tanong.
Ah, sige, no? I, ang batay, okay, okay.
Sige, sagot, bro.
Yung binanggit sa Isaiah forty-six nine at Isaiah forty-four eight na liban sa akin ay wala ng ibang Diyos. Ang ibig sabihin niyan, walang ibang Diyos na maliban sa kanya. Sapagkat sa Isaiah forty-three mababasa, O Israel, ikaw ang saksi ko. Hinirang kita upang maging lingkod ko at manalig ka sa akin. Walang ibang Diyos na una sa akin at wala na ring darating. Binanggit din sa Marcos dos twenty-nine, sumagot si Jesus, Pangulo ay pakinggan mo. Israel, ang Panginoong nating Diyos, ang Panginoon ay iisa lamang.
Hmm, next question.
Okay. Hindi niya nasagot, moderator. Ulit ang tanong.
Objection bro, objection.
Ano ang ibig sabihin ng salitang liban?
Objection, no, objection.
Ah, uh, Brother, Brother Jared, ang sagot niya, ang ibig sabihin ng salitang liban is maliban. Maliban, yun ang sagot niya.
Walang ibang liban sa kanya, o baga, wala nang bukod sa kanya.
Yun ang sagot, yun ang sagot niya.
Kaya sasabihin niya, Bro Jared, ay Bro Jared.
Oh, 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 wait, wait, wait lang, Bro Gerald. Oh, wait lang, Bro Gerald.
Okay na, okay na.
Okay na, sabi niya, uh, ang ibig sabihin ng liban is maliban. Yun ang sagot niya, Brother Jared. Go ahead.
Uh, kasi ngayon nag-side comment siya na
Oh,
Okay na.
wala akong maisip sa kanya.
uh, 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 to, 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 oh.
Warningan mo yung bro, pang pito na sa kanya yan eh.
Uh, oh, yan nga, yun nga, kasi pag, pag pinapatulan mo rin, lalo nga haba. Sige, Brother Jared, follow up question.
Hindi, nasa rules tayo bro, nasa rules. Kasi ako, sinusunod ko rules ng punto por punto bilang
Ito, moderator, ah, ang aking tanong.
Hmm.
respeto.
Ah, sabi dito sa, ang aking tanong, sabi dito sa New Dictionary of Tagalog ni Carl Galvez Rubino noong two thousand two, ang ibig sabihin ng liban ay hindi kilala.
Oh, sige, sige, sige.
Tanong ko sa iyo, ibig sabihin ba hindi kilala ng Ama si Kristo? Hindi kilala o kilala?
Okay, no?
Objection, ay, objection ako bro, yung nilatag niya kanina na hindi kilala. Wala yan sa talatang nilatag ko sa Isaiah
Uh, ma
Objection, moderator.
forty-six nine.
wait lang, wait lang muna, Brother Gerald. Kasi under cross-examine ka at kinukuha ni Brother Jared ang meaning ng liban. So may binasa siyang referensya. Ang tanong niya, kino-confirm mo ba na tamang referensya? O kino-confirm mong mali ang referensya? Yun sagot niya. Ayun sagutin mo.
Oh, sige, sagutin natin eh, no?
Sige, go.
Yung sagot mo, kung si Kristo ba'y hindi kilala ng Diyos o kilala ng Diyos? Ang sagot ko dyan, kilala si Kristo ng Diyos, hindi bilang Diyos, kundi bilang sinugo ng Diyos, one five twenty. Naparito ang anak ng Diyos para makila...
Okay.
Makinig ka muna, may seconds pa ako.
Wait lang muna, wait lang muna, wait lang muna. Go ahead. Sige, sige. Sige, sige.
Kilala ng Diyos si Kristo, kaya nga sinugo si Kristo na kaisa-isang, kaisa-isang anak eh. Sa one five twenty, sinong naparito? Si Kristo. Ba, anong ibinigay ng naparito? Pangunawa. Bakit tayo binigay ng pangunawa? Para makilala natin ang tunay na Diyos. Kanino natin makikilala ang tunay na Diyos? Sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo. Yun ang magpapakilala sa tunay na Diyos. Sa one seven twenty-eight, hindi daw kilala ng sanlibutan ng tunay na Diyos, kaya naparito siya sa lupa.
Okay na.
Okay, next.
O ngayon, sabi mo kanina, hindi kilala o kilala si Kristo ng Ama hindi bilang Diyos. Ngayon, kung mabasa ko sa Biblia letra por letra na kilala ng Ama si Kristo bilang Diyos, tatanggapin mo, talo ka na sa diskusyon, tapos na.
Sagot, bro.
Okay. Pag napatunayan mo ito ah, kasi challenge yung ginagawa mo eh.
Hindi, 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 hindi. Uh, wait lang muna.
Pag napatunayan mo.
Wait, wait lang muna, bro. Wait lang muna, bro. Ang tanong niya kasi, pag nabasa daw niya na kinikilala ng Ama na Diyos ang anak, talo ka na ba sa diskusyong ito? Yes or no?
Nasa challenge ba tayo, bro?
Ano yun? Challenge mo?
O, meron.
Oh, challenge ba yun, bro? Challenge mo ba yun? Yun ba challenge mo, bro,
Kasi
O, challenge.
Jared?
kung, kung challenge lang tayo, bilis matapos to.
Okay, sabi niya kasi kanina, moderator, ano, saglit lang ha, Gerald.
Eh, wait lang, wait lang, wait lang muna, Jared. Ano, ano yun? Challenge ba yun, bro, Jared?
O, sabi ko, sabi niya, uh,
Challenge yung ginagawa niya eh.
Wait lang.
moderator, saglit lang, ano, uh, may, may,
Maglatag siya doon, ilatag ko.
Uh, wait lang muna, bro, bro Gerald. Pakinggan ko muna si Jared. Ano yun, ano, ano yun, bro Jared?
ah, hindi, hindi ako makasabay kasi may trangkaso ko ngayon. Sabi niya kasi kanina, kilala ng Ama si Kristo hindi bilang Diyos. Ngayon, ang challenge question ko, kung mabasa ko ba sa Biblia na sinabi ng Ama o kilala ng Ama si Kristo bilang Diyos, tatanggapin mo, talo ka na, tapos ng diskusyon, at magkape ka na lang sa inyo o kaya sumamba.
Ah. Ano, uh, bro, tatanggapin mo ba yung challenge na yun, bro? Hindi mo tatanggapin, bro.
Oh, bro,
Ah?
pwede kong sagutin yan, pero nasa rules ba natin? Kasi ang ayon sa lahat ng nilatag ko, doon siya muna magtanong.
Wala, wala, wala,
Mamaya siya
You
wala
mag-challenge sa rebuttal kasi magcha-challenge din ako sa
are under
uh, wait, wait lang, wait lang, wait lang, wait
kanya.
examination. Ang karapatan ko sumagot sa tanong.
lang, wait lang. Kasi, kasi kanina kasi is, uh, narinig ko niya naman, nagbasa ako ng mga rules ng debate, wala akong nabanggit about sa challenge, no? So, ibig sabihin, nasa iyo na yan kung tatanggapin mo ang challenge ni Jared o hindi. Tatanggapin mo ba o hindi?
Okay, no? May ten seconds ba yan para hindi ma, ano, kasi categorical?
Hindi, sagutin mo na, tatanggapin mo ba o hindi?
Paliwanag. O sige, hindi ko tatanggapin yan.
O, hindi niya tatanggapin mo, Jared.
Kasi, kung may, oh,
So, ibig sabihin, yung tanong mo ba, Jared, ibahin mo na hindi, hindi naman malayo, hindi naman malayo sa tanong mo na yon.
next question ako, next.
The same pa rin na tanong, pero wag, hindi lang challenge question.
Okay.
The same lang na
Okay.
Mamaya
tanong.
Okay.
magcha-challenge din ako sa kanya mamaya.
Sige, the same lang na tanong.
Okay. Moderator, naipit na yan, no? Ngayon, ang tanong ko, tinatanggap mo ba na sinabi mo kanina na kilala ng Diyos si Kristo, hindi bilang Diyos? Tama ba itong sinabi mo o hindi?
Tama. Kilala si Kristo hindi bilang Diyos, kundi bilang sinugo ng Diyos.
Okay, next question. Okay.
Bugtong na anak nga eh. Kasi, makinig,
Okay, ngayon. Ang sunod kong tanong, sa one eight ng Hebreo, ang sabi ng Ama sa Anak, ang iyong luklukan o Diyos ay magpakailanman. Ang tanong ko sa iyo, tama ba ito o hindi?
tama yan. Ngayon,
Hmm, tama.
Ayun!
si Kristo ba? Si Kristo lang ba ang merong luklukan para masabi mong Diyos si Kristo? Apokalipsis tres twenty-one, ang mga hinirang na nagtagumpay ay upo din sa luklukan na gaya ni Kristo na katabi ang Diyos. Ibig sabihin, mga hinirang Diyos din pala. Ituloy mo lang sa nuwebe, ang sabi, ang Diyos mong, sino yung Diyos mong moron?
Okay.
Ang Ama yon.
Okay, Brother Jared, uh, uh, tanggap niya, Brother Jared.
Okay, next question. Ngayon, ang tanong ko sa iyo, uh, next question, sino ang subject of the sentence sa one eight ng Hebreo? Yung mga tao o si Kristo?
Patungkol, patungkol yan kay Kristo. At meron din, at meron din mababasa sa The Message Translation at sa ibang mga salin na ang sabi na patungkol sa Ama na sinabi ng anak, the throne of you God.
Ayun.
Kaya kung sasabihin mo si Kristong Diyos doon na nasa katwiran ng Diyos, sentro ng katwiran, eh bakit sa Marcos fourteen sesenta y dos, nasa gilid lang siya ng Diyos kung sentro siya ng katwiran?
Wala kang karapatang magtanong ngayon. Ang karapatan mo, sumagot sa aking tanong because you are under...
Objection bro, objection. Nagpapaliwanag ako, sumasagot ako, hindi ako nag...
Ah, uh,
Nagtatanong ka eh.
Hindi, sumasagot nga ako eh.
mm,
Nagtatanong ka, hindi ka sumasagot.
Ganyan ka rin naman kanina eh. Matindi nga yun sa'yo eh.
sige, sige. Uh, sige bro, sige bro, sige, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead.
Okay, ngayon, sunod na tanong. Ngayon, kung si Kristo ang subject of the sentence sa one eight ng Hebreo, therefore tinatanggap mo sinabihan si Kristo ng Ama na Diyos dahil ang sabi, ngunit tungkol sa anak, ang subject of the sentence, yung anak si Kristo, ay isinasabi.
Bro, objection ako, bro.
Uh, wait lang, wait, uh, uh, wait lang, Bro
Ah,
Bro Jared, objection ako.
Gerald. Anong objection mo, Bro Gerald?
Sinagot ko siya kanina sa Hebreo one eight para ma-clarify niya.
Dip, palo, pal,
Ngayon, magla sagutin niya muna lahat ng mga nilatag ko ayon sa stand ko para mayroong
uh, wait lang bro, hindi karapatan ni Jared ang sumagot ngayon. Ikaw ang sasagot.
Hindi, objection, bro. Objection. Nasa rules natin, di ba? Kung ano ang stand, pres, doon lamang sumagot doon sa mga nilatag na talata, yun ang ginawa ko kay Jared. Kaya ngayon, ganun yung ginawa ko.
Uh, bro, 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 ang, ang role kanina, binasa ko, ang tanong at sagot ay hindi lalabas sa paksa. Yun ang role ko. Ang tanong at sagot ay hindi lalabas sa paksa.
Eh,
At ang tan...
oh, bro, objection ako, bro.
An, an,
Kanina, sa Filipos two five six, tinanong ko si Jared sa Greek word ng anyong Diyos.
objection, moderator.
Sabi niya, hindi niya daw alam kasi ayon ko sa
Inuubos mo yung oras ko. Ang
nga.
talatang nilatag niya.
karapatan mo sumagot sa tanong pag you are asking
Wait lang, bro, bro Jared.
Makinig ka muna, bro Jared.
cross-examination, hindi ka
Wait lang.
Makinig ka muna.
sumasagot sa tanong.
Bro Jared, wait lang. Nakapost yung time. Meron pang five minutes and three seconds.
Oo. Bro, ito, makinig ka muna. Kanina, tinanong ko siya sa ibang talata na hindi niya nilatag. Yung Filipos two five six, yung anyong Diyos, tinanong ko sa Greek.
Ah, uh, bro, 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 uh, uh, tinanong, sinagot naman niya kanina yan na hindi niya alam yung nasa Greek. Okay? So, oh, yun na nga.
Oh, kaya nga, sabi niya ay
Oh, so, so, sinagot niya hindi niya alam yung nasa Greek. So, dito naman tayo ngayon sa tanong ni Bro Jared. Ito ay follow-up question lang ha. Bro Jared, ulitin mo yung tanong mo, Bro Jared. Ulitin mo.
Ulit na tayo. Sabi niya kasi kanina, ang anak ang tinutukoy ito. Therefore, tinatanggap mo na ang ama, tinawag niya ang kanyang anak na Diyos. Dahil sabi sa one eight ng Hebreo, ang subject of the sentence doon ay si Kristo nang galing sa iyo. At ang sabi, ang iyong luklukan o Diyos. Hindi naman sinabi o tao. Ano sabi? Ay magpakailanman. Tinatanggap mo ba yon o sinusuka mo na yung sinabi mo? Kategorikal.
okay na. Ang sagot ko dyan, sa talata sa Hebreo one eight, hindi sa iyong sariling unawa.
Ah, uh, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Sapagkat ang sabi,
Ah, uh, ah, wait lang ha. Ang tanong ni Jared kasi, tinatanggap mo na ba ang nakasulat sa Hebreo one eight?
bro, sumagot ako bro, ano, bro Jando. Sabi ko, tinatanggap ko nakasulat sa talata.
Ayun, tinatanggap niya. Okay, okay, okay.
Pero, pero walang sinabi dyan sa Biblia na si Kristo Diyos din.
Sige, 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 sige.
Kasi kung si Kristo Diyos din, unang Korinto eight six, sabi ng mga apostol, sa ganang atin isa lamang ang Diyos ang Ama. Magiging salungat na. Pagdating sa nine, Hebreo one nine, sinabi ng ni Apostol Pablo, ang Diyos mong, sinong mong doon yung Ama yun, yung natutungkulan na sentro ng katwiran ng luklukan.
Okay, Brother Jared, tinatanggap niya na tama yung binasa mo.
Okay?
Okay, ngayon tama ang binasa ko. Therefore, tinatanggap mo o kinakain mo na yung sinabi mo kanina na kilala ng Ama si Kristo bilang ta, bi, bilang ng Ama si Kristo, hindi bilang Diyos. Therefore, kinakain mo na yung sinabi mo na yon. Kinakain mo o hindi? Dahil tinatanggap mo yung uno otso ng Hebreo.
Okay, no? Ang sagot ko kanina maliwanag sa Heb, sa Isaiah forty-six.
Objection,
Ah, bro, bro, bro,
Kilala ng Diyos.
moderator.
bro, uh, wait lang, wait lang. Ang tanong kasi, dahil tinatanggap mo yung, oh, ay, di,
Hindi, objection ako, bro. Kina-clarify ko yung unang ano niya eh. Kasi ang unang tanong niya sa akin,
uh, wait lang, bro, bro, categorical kasi ang tanong ni Bro Jared.
kaya nga mag-objection ako kasi kat, iba ang tanong niya sa akin doon sa Isaiah forty-six nine.
Catholic. Oo. Ah, bro, ah, wait lang, wait lang, wait lang.
Ngayon, iba rin ang tanong niya sa Hebreo one eight.
Bro, bro, ah, bro, categorical, categorical ang tanong ni Jared.
Ano, ah, Gerald, sa tanong, you are under
Ang sabi niya, dahil tinatanggap mo na yung nasa Hebreo one eight, sinusuka mo na ba daw? Oh, kinaka, ano yan? Kinakain, ano yan? Kinakain o sinusuka?
kinakain.
Kinakain mo na ba yung sinabi mo kanina na kilala ng ng Ama si Kristo hindi bilang Diyos? Kinakain na mo muna ba yon o, o, o hindi? Yung, yung categorical, kinakain mo na ba yon o hindi?
Ang okay. Ang sagot ko diyan.
Sagot.
Okay, bro. Ang sagot ko diyan yung mali ang tanong niya. Isaiah forty-six nine. Ang sagot,
Ah, uh, bro, bro, uh, moderator's time, bro. Moderator, moderator's time.
pwede siyang sumagot na wala categorical.
Bro, uh, moderator's time. As a moderator, valid po yung tanong ni Jared. Kasi kanina sa ano mo, sinabi mo kanina sa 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 sagot niya, sa sagot mo kanina na kinikilala ng Ama si Kristo hindi bilang Diyos. Yung sabi mo kanina.
Di, ano,
Kaya niya ginamit ang Hebreo one eight to prove na kinilala siya bilang Diyos. Sabihin, yun ay contradict sa claim mo. And then, tinanggap mo naman yung Hebreo one eight. So, ang tanong niya ngayon categorical, kinakain mo na ba?
bro. Oh, oh.
Oh, kinakain mo na ba yung sinabi mo kanina o hindi? Yun ang sagutin mo, bro. Categorical yun, bro.
Hindi. O yan, sumagot ako hindi.
Ayun, sige, hindi, hindi.
Bakit? Yung sagot ko tama. Sa Hebreo one eight, hindi si Kristo ang o Diyos ang yung luklukan ng binabanggit doon, kundi ang Ama sa nine. Kasi sa Isaiah forty-six nine, kung sabi ng Diyos, wala na ibang Diyos liban sa Kanya, sinungaling ang Diyos, tama kayo mga Katoliko. Kasi may Diyos pa palang isa eh. Sabi nga sa Isaiah forty-three, Diyos, wala nang Diyos na liban sa at wala nang darating eh. Sa inyo meron pa. Nagsisinungaling ang Diyos at Katolik ang tama. Ay, nanlilitaw doon.
Okay, Brother Jared, sabi niya, Brother Jared, na ang Diyos daw yung trono. Sabi niya, ang Diyos daw yung trono.
Okay, follow-up question.
Ah, sige. Ngayon, kung ang Diyos ay ang trono, ilan na ang Diyos mo? Isa o dalawa?
Objection, wala akong sinabing ang Diyos ay trono. Ang sabi ko sa Hebreo one eight na ang sabi, O luklukan, O Diyos, O throne of you God, O trono.
Kaya nga, objection moderator. Objection moderator, pag straight up lang ako ha.
Uh, wait, wait, wait lang, wait lang muna, Brother Jared, ah. Ano yung unawa mo sa ano, Brother Gerald, para makuha ni Jared? Ano yung unawa mo sa Hebreo one eight? Si Kristo ba may luklukan o ang Diyos Ama ang luklukan ni Kristo?
Okay.
Ano yung unawa mo doon?
Ang binabanggit sa Hebreo one eight na O Diyos, o, o, the throne of you God, ang Ama yun.
The throne of you. Sige, ano anong salin yun, bro?
Ah.
The throne of you.
Sa ano, uh, English translation, Greek ano translation.
An ano yan?
Translation English, bro.
Ano ano English translation yun? Kasi may, meron ako sinabi kanina, Amplified Bible. Di ba?
Nalimutan ko salin yan. Basta ang sabi nakalagay the throne of you God.
Ah.
Basta hanapin mo dyan, nakalagay dyan.
Bro, uh, wait lang, wait lang muna ha. Brother Jared, para para makapag-continue tayo ha. Ano nakalagay diyan sa ano, Brother Jared? Your throne, O God, o your throne, God? Ano nakalagay diyan?
Nakalagay, your throne of you, O God.
Oh.
Yung of God o yung O God tumutungkol doon sa anak.
The throne of you God.
Dahil ang nakalagay dito sa Hebrew o sa Greek, ang nakalagay, unto the Son. Pumapatungkol sa anak. Therefore, kontra talaga ng Biblia itong tao ito.
Eh, wait, wait, wait lang. Ano nakalagay diyan, Bro Jared? Bro Jared? Your throne, O your uh, the throne of you, O God, o the throne, uh, your God is your throne. Ano nakalagay diyan?
Ang nakalagay, the throne of you, O God.
Oh, the throne of you, O God.
Oh, tama ko.
Kung, kung sa Tagalog pa, ang trono mo, O Diyos.
Ang yung luklukan.
Yun na nga, ang trono mo, O Diyos. Yun ang Tagalog noon, di ba? The throne of you, O God. The throne of you, O God. Ang trono mo, O Diyos. O sige, Brother Jared, yun ang, yun ang ano niya, ginamit niya, ang trono mo, O Diyos. Follow up question.
Follow-up question, ito. Kanina sa five twenty ng unang one, binanggit mo, tama? Tinatanggap mo ba binasa mo ito o hindi?
Bro, Gerald, sagot.
Ah, wait bro, paulit lang, may kinuha ko.
O sige, palit, palit, Brother Jared, ulit na, tanong.
Tinatanggap mo bang binasa mo kanina yung five twenty ng unang one? Tinatanggap mo o hindi?
Hmm. Sagot.
Ano, ano, paulit ulit. Sorry, sorry, kakarating ko. Uh, may kinuha lang ako eh.
Ay, uh, uh, wait lang ha.
Sige, sige, tuloy, tuloy.
Uh, I-type ko muna yung ano.
Bro, ah,
Ano sabi niya, bro, dyan bro? Sorry, sorry, nasa pintuan kasi ako, may kinuha ko.
Sige, ito ganito.
mm,
Mabihira ka naman, di ka nakikinig ng tanong. You are under cross.
si,
Makinig ka sa tinatanong ko. Ang tanong ko sa'yo, tinatanggap mo ba na binasa mo ang five twenty ng unang Juan?
Nagpaliwanag ako, sabi ko may pinuntahan ako, may kinuha ko saglit, kaya paulit na lang.
Tinatanggap mo bang binasa mo yon o hindi?
oh, tinatanggap mo ba, ah, Gerald, na binasa mo ang unang Juan five twenty kanina o hindi?
Yes, tinatanggap ko. Bakit? Makinig ka, bro Jared, para maintindihan mo, ha, makarinig ka ng tamang aral, ha. Akala mo kasi si Kristo yung tunay na Diyos na binabanggit doon at buhay na walang hanggan. Kung unawain mo yung talata ng Biblia, ang sabi, sinong naparito si Kristo? Anong ibinigay ng naparito pangunawa? Bakit ba tayo binigyan ng pangunawa? Sabi, para makilala natin ang tunay na Diyos. Kanino natin makikilala ang tunay na Diyos? Sabi sa talata, sa kanyang pa, sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesucristo. Tuldok. Pag sinabing tuldok, end of the point, tapos na yung pangungusap. Ang sabi, ito ang tunay na Diyos, buhay na walang hanggan. Akala mo si Kristo yon, mali. one seventeen, two, three, basahin mo.
Okay, ngayon. Ah, tinatanggap mo ba na sinabi mo tuldok?
Oo.
Okay. Doon, sa konteksto ng talata sa five twenty ng unang Juan, ang tanong ko, meron bang nakalagay na tuldok na T, U, L, O, T, U, L, D, O, K?
Sinabi nga sa one five twenty.
Meron bang nakalagay doon sa mismong frame? Gaya ng sinabi mo tuldok?
Ah, okay. Ang, okay, sagot, sagutin ko eh, no?
Meron o wala?
Ang hinahanap ni Brad, letter po letra na letter, tuldok. Hindi yung point, ha? Hindi yung point. Sa ikalawang Pedro
Objection, moderator.
Ah,
tres,
Objection.
wait lang, wait lang bro, Gerald, objection muna. Ah, si si Jared ay nag-objection. Ano yung objection mo, bro, Jared?
Unang-una, sinabi niya yon, kaya tinatanong ko sa kanya, because he is under cross-examination, moderator. Ngayon,
Hmm, ano?
kaya nga sumasagot ako, bro.
sabi niya, may tuldok. Ngayon, hinahanap ko sa kanya, dun ba sa talata na yon, meron bang nakalagay na T U L D O K? Meron o wala? Categorical. Yan ang tanong ko, sagutin mo. Meron o wala?
Kaya kita, makinig ka kasi.
Ah, ano ano sagot mo, bro?
Okay, pwede sumagot. Ang hinahanap niya ay letra po letra na letter, hindi yung point.
Sige bro, go ahead bro.
Ang sagot ko dyan, kung letter na hanapin mo, makinig ka muna.
Meron o wala?
Wait lang bro, wait lang bro, sagot mo na bro. O, meron,
Kaya nga,
Meron o wala?
meron o wala?
kaya nga makinig ka muna kayo eh. Sasagot ako.
Sige, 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 sige bro, go, go, go ahead lang bro.
Kung letter lang.
Kasi hindi ko kasi ma-move yung time bro hanggat hindi ka sumasagot sa categorical question niya.
Kaya nga bro.
Sige, go ahead.
Ang sagot ko dyan, kung letter lang hanapin niyang tuldok, walang mababasa. Pero kung yung point, tuldok, meron.
Yung...
Sa ikalawang Pedro tres sixteen, ang mangmang ay binibigyan ng maling kahulugan ng kasulatan. Kailangan pa ng tuldok, letter, kama. Kailangan kama, hindi na yung uh, may kunting guhit, hindi na. Gusto niya letter po letter tuldok. Pag sinabing tuldok, end of the point, ginagamit yan bilang panapos sa isang pangungusap.
Sige.
Okay.
Last question.
Ah, tinat oh, sige. Ngayon, sa five twenty ng unang one, sino yung subject of the sentence doon? Yung Ama o si Kristo?
Sagot.
Okay, yung subject, subject na sentence, yung naparito ang anak.
Yeah.
Yung naparito, yung, okay, makinig ka.
Ayun.
Yung subject doon, yung naparito. Naparito ang anak para bigyan tayo ng pangunawa. Si Kristo yung naparito, ano ibinigay ng naparito?
Okay, time, time, time's up, time's up.
Pangunawa.
Then, time's up, bro, bro, time's up na, time's up na, time's up na.
Ibinigay ng pangunawa para makilala natin yung
Oh, maingay na yung cellphone na, oh. Oh.
Ay, sige, sige.
To prove na ano, ha, tapos na yung time. Okay, so natapos na yung uh, bangayan nilang dalawa sa ikalawang bangayan. So dito na tayo ngayon sa final conclusion at gawin ko na itong five minutes. Ating unahin ang negative side na si Brother Gerald. Okay, negative side.
May tanungan pa ba ito, moderator, pagtapos?
Wala na, wala na, wala na, wala na. Wala na, wala nang tanungan, wala nang objection.
Ah, wala na. Oh. Okay. Ah, ngayon, mga kapatid, ah, nakita natin
Okay. Oh, wait lang, wait, hindi, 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 hindi. Hindi. Si Gerald mauna kasi siyang negative.